Hi everyone! Ayan, good morning sa inyong lahat. Ayan, sa araw na naman ng aking check-up, pupunta ako ng clinic ngayon. Hinintay ko lang yung driver kasi magpahatid ako kung maaari. Kung hindi, tatanungin ko kay mag-taxi naman ako. Okay. Nandito na yung driver ko. First time ko naman ito magpahatid sa kanya kasi lagi ako nagtataxi. So ngayon, pero wala daw itong aircon. Bahala na. Hi everyone. Ayan. Almusal po. Nag-iisip ako kung anong kainin ko. Wala na iba kundi itlog-itlog. Oh, ito na lang kainin ko. Kubos. Mahirap magtansya ng pagkain. Di ko alam. Parang tumataas ang sugar ko. Hello everyone! Ayan, magluluto tayo ng itlog para meron tayong tanghalian. Tanghalian na kasi 12 o'clock na. Bago tayo magsundo, kumain muna. Ayan, linadang itlog. Ayaw ko maggisa kasi nakabihis na ako. Mamaho ako ng sibuyas. Kaya ano ko na lang, ilaga ko na lang. Hintayin natin kumulo. Mayroon pa sana itong ano, itago ko. Lucky Me. Parang sili to. Sili. Sesame. Tago ko na lang. Ayan guys, magawa tayo ng salad para ano natin, lunch at dinner. Kasi hindi ko naman to maubos. Damihan ko ng paggawa ko. Eh, ano ba yan? Ayan. Para masarap ang ating lunch.
So, dahon ng spinach. Lagay natin. Ayan guys, ang salad natin. Ala, nasunog na ang Sarawat. Di na kami magkapamili. <laughs> Ayan ah, nag-uusok, sobrang usok. Pagkaon. Lunch, lunch, lunch. Sagbot.